To stand on our own. Thank you, Mister President. We have a very sad experience, Mister President. Because if the reason why the Speaker requested for uh, Bryce Hernandez to be detained uh, not in the Senate because for fear of, Mister President, Colonel Grijaldo, binubombard siya doon, pinupuntahan siya doon at sinasabihan na yung gusto namin na mangyari, gawin mo na para makalabas ka na dito sa kulungan. Hindi nag-give in si Colonel Grijaldo, kinulong siya hanggang natapos ang nineteenth Congress. So, Mister President, sila ay takot sa kanilang ginagawa mismo. Hindi po yan gagawain ng Senado na mag-impluwensya ng resource person. Never pa nangyari yan na mayroong pumunta doon sa baba, tinakot yung nakakulong contempt, uh, cited in contempt na resource person. Gawain nila yan sa House of Representatives. Ginawa nila kay Colonel Grijaldo. Kaya huwag tayong basta-basta bumigay sa kanila dahil uh, we, we should be independent from them, Mister President. Hindi natin sila dapat uh, sundin kung anong kagustuhan nila. We have to stand on our own. Thank you, Mister President.